eleven nga ng gabi, bising-busy nga kaming dalawa ni Geraldine sa kusina. Tinawag nga ako ni Erica kasi nga may naghahanap nga daw sa akin. Nagulat nga ako nung nakita ko nga sila Jen, pati na rin nga si Rio, yung asawa nga niya. Expected ko naman talaga na papunta nga sila dito. Yun nga lang kasi iba pa rin talaga yung nandyan na nga sila. From airport nga, dito na nga sila dumiretso sa shop nga namin. Ang usapan nga namin, galing nga ng airport, didiretso naman sila ng accommodation nga nila. Pero paglapag nga ng eroplano nga dito sa Pilipinas, yun nga nagbago nga na dito na nga daw nga sila didiretso.
Okay.
Sino gumawa niyan? Binili?
Ha?
Binili?
Sa kanya, sa restaurant niya.
Ah, sa restaurant niya.
Japanese apron.
Ang taray, magja-Japanese apron na ako. Ay, <laughs> yung parang sa ano yan ha, oo nga.
こうだよ。こう。
Dito.
Oo nga. Galing. <laughs> Sungoy ne. Diyan tulungan mo ako magnihonggo. Hindi ko na alam magnihonggo. Sabi ko na nga pa, wala tayong sasabihin nito kundi hi, wakaranay. <laughs> Tinan mo oh, sa lubong ni Rio Sang.
Chef.
Taray.
Chef daw siya.
<laughs>
Chef.
Ang tangkad naman. <laughs> Dito lang ka Nena tatabi.
日本、日本のあの、お酒の会社。
Nani, nani?
日本、日本のお酒。
Nihon no sake.
Japanese 酒。
Ah, Japanese sake.
Oh, ibig sabihin, magtinda na ako ng alak dito.
うん。
<laughs> Seryoso.
Ah, yun, yun.
Oh, dati nanonood lang kayo, ngayon andyan na kayo. <laughs>
Ne, na-picture mo kami.
Okay na. Paharap ba? O.
Thank you. Thank you.
Tadakimasu.
Kain tayo.
Itadakimasu.
<laughs> Siya na yung Tagalog. Tapos ikaw na Nihongo din.
Si Jenna yung nagninihonggo. Kain tayo.
Po.
<laughs>
うん、masarap.
Masarap.
うん。
Chicken.
すごいね。大きいね。あ、うん。
Daijoubu po? Ashi wa?
うん、大丈夫、大丈夫。
Chopstick. <laughs>
Tinal
Ah, masarap.
Isa nga sa mga dahilan bakit nga andito nga sila Jen, pati na rin nga si Rio. Dahil nga gusto nga nilang matikman yung biryani nga namin. Kakapanood nga ng mga vlogs ko, talagang natakam talaga silang dalawang mag-asawa. Pagkatapos nga nilang kumain, nagpa-picture nga dun si Rio dun sa signage ko nga dun sa may counter. Niyaya pa nga niya si Jen para doon nga daw sila magpapapicture. Mga twelve thirty naman, sabay-sabay na nga kaming lumabas nga ng shop.
Papunta naman kami ng chill bar dito sa may festival. Nagdala na rin nga ako ng pamalit nga ng damit ko dahil magkakasama na rin nga kaming matutulog. Yung bakasyon nga nila dyan dito hindi nga magtatagal. Sa linggo nga uuwi na rin agad sila. Literal na talagang gusto nga nilang makakain nga ng biryani. At the same time, syempre mapasyalan nga niya yung mama at papa nga niya, pati na rin nga yung iba niyang kapatid sa Pampanga. So yun nga, nung nasa Japan pa nga si Jen, nag-usap nga kami na pagkalapag nga nila ng eroplano na magiinuman nga kami dito. May mga in-invite nga din si Jen na mga kasamahan nga namin. Kaya lang kasi na-late na nga yung arrive nga nila, kaya kinabukasan na nga lang nga yung usapan na magkikita-kita nga kami. Kaya kaming apat nga yung magkakasama nga dito sa chill bar para nga mag-chill naman. Gusto rin kasi magpunta ni Rio sa mga karaoke bar nga dito sa Pilipinas. Pati na rin nga yung may mga live band. Instead nga na tagi-isang bote nga kami ng beer na kinuha. Yung tower na nga lang nga yung binili nga namin para nga mas madami na siya. Sabi ko nga kay Lani, ihanda niya na nga yung sarili nga niya kasi kami lang naman din yung uubos nga nito. Eh parehas pa naman kaming mahina nga din sa inuman. Hindi nga katulad nga ni Jenna na train na nga to. So ako naman nakakasabay naman ako, yun nga lang kasi depende rin talaga sa alak. Meron kasi talagang alak na napakasakit nga sa ulo kinaumagahan. Meron namang tama lang yung parang hindi ka nga lang nga din uminom. Pagkakalahati nga ng tower nga na iniinom nga namin, gustong gusto na nga ni Jen kumanta dun sa harapan, niyayaya nga niya si Rio. Maganda rin sana yung boses ni Rio, kaya lang kasi nahihiya nga siya. Kaya hindi talaga niya napilit nga kumanta si Rio sa harapan, kaya siya na nga lang nga yung kumanta. Kain tayo! <laughs> Ayan. <laughs> Oo nga, no? Ayan o. Patikman mo sa kanya kung anong lasa. Toso? Ah, mozzarella! <laughs> Cheese! <laughs> Maraming mozzarella yung cheese. Ay, yung ano, pizza oh. Ay, wala na. Sarap. Sarap. Oo. Para ano siya? Ham and cheese lang.
Sarap! Masarap! <laughs> Time check. three thirty na kami natapos dito. Napagbigyan na namin si Rio. <laughs> So yun nga, three thirty na nga kami nakaalis nga dito sa chill bar. Halos kami nangalang-alang din yung tao nga dito. After nga no, nag-check-in na nga kami dun sa hotel na pinagbukan nga nila dito, malapit lang din sa Alabang. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!